Ika-12 ng Agosto, taong 1990, nadiskubre ng manlalakbay na si Susan Hendrickson ang tatlong malalaking buto sa isang talampas ng Timog Dakota sa Amerika na napagtanto bilang bahagi ng pinakamalaking kalansay ng Tyrannosaurus Rex na nahukay ng tao. Pinangalanan ng dinosauro na si Sue, na nabuhay mahigit 65 milyong taon nang nakararaan, at natagpuan na ang mga buto nito ay halos kumpleto na at nasa maganda pang kondisyon. Naunang ginusto ng institusyon ni Hendrickson na magtayo ng isang museo para kay Sue at sa iba pang mga buto galing sa panahong Kretasiko, ngunit nagkaroon ng demandahan dahil sa legalidad ng lugar kung saan nadiskubre ang mga buto. Kalaunan ay nasubasta ang kalansay at nakuha ng Field Museum ng Chicago, kung saan ito ay nananatiling ipinapakita para sa publiko na tumatayo sa tangkad na 13 talampakan at mayroong haba na 42 talampakan. Bukod dito ay naging malaking tulong ang magandang kondisyon ng mga buto ni Sue para saliksikin ang buhay ng isang T-Rex, kung paano gumagana ang katawan nito, kabilang na din ang pagkadiskubre ng isang buto na naging malaking suporta sa teorya na ang mga ibon ngayong panahon ay nagmula sa linya ng mga dinosauro.